So wasak-wasak mga kamukmok. So so pupunta na yung bukid ng mga kamukmok. So pupunta tayo ng ano, maggawa tayo ng ano, mga pangkahi kamukmok. So gagawin natin mga kamukmok, no. So sa mga subscribers ko dyan mga kamukmok, so salamat sa inyo nga huwag mabiyan ako. So nandyan pa rin kayo sa mga kamukmok. So salamat sa inyo mga supporters mga kamukmok. So sa mga subscribers na ko, so salamat kayo mga kamukmok. So gagawin ko ng lahat kamukmok para maka-upload ng ano kayo mo. Mintas nandito pa ako sa ano amo, sa mga kamukmok. So tara, let's go. So wasak-wasak mga kamukmok, no? So nandito na tayo kamuk kamukmok. So dating spot pa rin kamukmok, no. So maraming ano dito kamukmok. Maraming alimokon, mga punay, mga klas-klaseng langgam kamukmok, no. So may gagawin tayo kamukmok. So yan ang kamukmok. So mansinitas kamukmok. So katkatin natin yung kamukmok. Kat-katas po. So yan kamukmok. So update ko yung kamuk kamukmok sa ano pag matapos ng kamukmok. So ito na ko sa baba sa kamukmok, nasa, nasa taas na ko mga kamukmok, no. So ako ipakita niyo mga kamukmok ang kon. Uh, nagawa ko na ano, dalawa pa rin kamukmok, no. So nilagay natin yung dalawa. So tiningnan natin mga kamukmok. Tingnan natin mga kamukmok. So yan kamukmok, no. Ilagay natin yung isa. Yun, so may paing na kamukmok. So may mansinitas na. So kailangan may mansinitas na kamukmok, no, para muduol lang langgam daw kamukmok. So mayroon na tayong isa. So yung isa din kamukmok mayroon din. So nilagyan din natin ng ano, pa, paing niya. So para apakan yung ano natin, yung bitag natin. So abangan natin mga kamukmok. Abangan natin itong kamukmok. So ang pag pag ano to mag pagsuli ani kamukmok mga kuan, mga mga hapon, mga alas kwatro. So titingnan natin mga kamukmok kung may kuha siya. So yan, dalawa yung kamukmok. So bababa na tayo kamukmok. Let's go. So wasak-wasak mga kamukmok, no. So nakuha natin ang alimokon kamukmok. So pagkawalan din natin itong kamukmok. So nakuha natin ang alimokon, no. So nakuha ang alimokon natin ang kamukmok, ano, piso pa. So tingnan natin ang balahibo niya kamukmok. So So wasak-wasak mga kamukmok, nahuli na natin mga kamukmok. Ito na siya kamukmok. So ano pa siya kamukmok, no? Bata pa siya kamukmok. So inakay pa siya kamukmok, hindi pa kompleto yung balahibo niya lahat. So bagong ano, may iba pa yung ano, bagong bago pa talaga ang balahibo niya kamukmok. So makikita mo tamata sa paa niya talaga kamukmok. So bago pa talaga itong kamukmok, ano, ano pa kamukmok, yung inakay pa. So makikita mo na sa mukha yung kamukmok.
So ang bilis talaga kamukmok, no. Pag sa mansanitas kamukmok, marami talaga alimukon kamukmok. So nahuli talaga sa dito bitag kamukmok, oh. Hinahuli siya kamukmok. So kakalagay natin lang kamukmok. So nahuli na sila kahapon kamukmok, no. So marami talaga kumakain dito ng mansanitas. So ayan kamukmok. So pagkawala natin daw, pagbababa natin kamukmok. Ito na. Pagkawala natin. Eh. Yan kamukmok. Pagkawala na natin kamukmok. So sa mga kung ano mga sa mga viewers na ko kamukmok, no. So pag nakahuli tayo mga ibon, pagkakawala natin para ma dumadami pa sila. So ginagawa natin yung kamukmok para ano, para mailap, maging mailap sila na mga ibon, para hindi sila ma makuha uli sa trap natin. So ganyan pag ano, pag pagkawala pang kamukmok. So bye bye kamuk, salamat sa mga suporta ninyo.